Okay, hello, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa Happy Angel Reading. Ayan, nakita niyo po ba yung deck na yan? Hindi po natin gagamitin yan, no? So, tuturuan ko po kayo kung papaano mag-manifest, no? So, marami kasi pong nagtatanong sa chat, no? Pati po sa Facebook, i-add niyo po ang Happy Angel Reading. So, ang pagmamanifest po, marami, tatandaan nyo lang po ang word ng Sibalak, no? Yan yung parang naisip ko na i-share sa inyo para hindi nyo po nakakalimutan, no? So, tatandaan nyo ang apat na step na ibibigay ko. At isipin nyo lang ang Sibalak, no? So, malalaman nyo kung saan nabuyang Sibalak na yan. So, kung paano ba mag-manifest, may apat na paraan po na kayang-kaya ninyong gawin. So, kasi po ang manifestation, ito yung sinasabi nating proseso na paggamit ng iyong mga saloobin, damdamin at paniniwala, no? Ito yung upang akitin natin yung mga bagay na nais natin sa buhay. So, hindi ito isang magic, no? Kundi isang paraan ng pagpapalakas sa iyong focus o intensyon. So, narito yung mga hakbang at kung papaano kayo mag-manifest, no? Kasama ang mga, sabihin natin, bibigyan ko rin kayo ng mga example, no? So, subukan nyo po, no? So, una, maging malinaw sa iyo ang iyong nais. Ito yung sinasabi nating C na clarity sa balak, no? So, ito yung C sa clarity. Tatandaan ninyo, maging malinaw sa iyong nais. Ito yung kailangan mong malaman na eksakto kung ano ang gusto mo. No? Hindi sapat yung simpleng gusto ng gusto kong pera. Hindi ganun po. Dapat detalyado at very specific ka. Para yung umu-order ka sa restaurant, umorder ka ng pizza, syempre gusto mo, mayroon kang gusto at mayroon kang hindi gusto. So, sabihin mo, i-order mo yun, hindi mo gusto. Kailangan klaro, be specific ka. O gusto ko ha, na walang gaanong maanghang or walang gaanong cheese, no? So, syempre, in-order mo yan, pagdating, darating sa'yo kagad yan pag specific ka, detalyado kung gustong-gusto mo. So, ito pang isang halimbawa. Ito yung maling halimbawa, sasabihin nyo, gusto ko ng magandang trabaho. So, mali lang yan, hindi sapat yan, no? So, ang tama po ganito, no? Nais kong magkaroon ng trabaho bilang graphic designer, halimbawa, o doktor, o sabihin natin bilang isang mananahe, bilang isang Karpintero, gusto, no? At isa sa isang kumpanya na sabihin natin na nagpapahalaga ng creativity, na may sweldong ganyan, kung magkano, at malapit sa aking bahay. Kung yung be specific ka ba sa gusto mo, no? So, wag lang yung sasabihin nyo na gusto ko ng magandang trabaho, o ano lang yun, paano ibibigay sa'yo, no? Eh, ano bang alam ng ano, may trabaho ka nga, tapos kababa naman ng sweldo. O may trabaho ka nga, pero sa ibang kumpanya naman na hindi mo gusto. No? Nakukuha niyo po ba? So, ayan, clarity ang sinasabi natin. So, ang tama, halimbawa, ganito sabihin nyo, nais kong magkaroon ng trabaho bilang isang graphic designer sa isang kumpanya na nagpapahalaga sa creativity, na may sweldong ganito, sabihin natin may sweldong 10,000, no? Na malapit sa aking bahay, na mapro-promote ako, o mga ganun ba? Yung medyo dagdagan nyo, wag yung gusto ko na magandang trabaho, period. Hindi ganon, ha? Okay, so dapat klaro, clarity, dyan nagsisimula, no? And then, ang next naman natin, ang B at F yan, magkadugtong na yan. So, ayan yung belief and feeling. So, maniwala at magkaroon ng positibong damdamin, no? So, magkadikit siyang belief and feeling. Pero, <clears throat> ang manifestations na yan, ito yung gumagana sa pamamagitan ng energy na sabihin natin, dapat maniwala ka na nangyari na, na dapat maniwala ka na it's very possible, no? Ito yung mararamdaman mo na nasa iyo na yung bagay, no? Ang damdamin na nagpapahalaga sa'yo. Mararamdaman, parang dapat andyan, mag-visualize ka na hawak mo ng perang kailangan mo. Mag-visualize ka kung anong gusto mong yumaman, di ba? Damdamahin mo, no? Maniwala ka na na paparating na talagang gusto mo, no? With feelings dapat, no? Napakalakas ng energy na yan. Dapat ganun ang energy mo na isipin mo na lang na sabihin mo na yung nangyari na sa'yo. Anong feeling ng nararamdaman mo pag hawak mo na yung pera? No? Ganyan dapat ang energy. Siyempre masaya ka. Di siyempre energy masaya ang ano mo. And then anong nararamdaman mo kapag napasagot mo na yung babae? Anong feeling na yon? No? Mga ganun ba? So yan, no? Kailangan belief and feeling. Kasi ang manifestation ito gumagana sa ano nga, sa energy. So dapat you always be thinking this is positive at hindi imposible, no? At ramdamin mo rin na nasa iyo na, hawak mo na yung bagay na yan. Yan yung damdamin na napakahalaga, no?
So, halimbawa, no, ganito. Sige na nga, susubukan ko lang pero baka hindi mangyari. Hindi, yun ang mali, no? Ang pinakatama po is pakiramdam ko ay nasa akin na ang swerte. No, nagpapasalamat ako na ang aking ideal na trabaho ay patungo na sa akin. Mararamdaman ko ang saya at excitement na parang natanggap na ako sa alok ko. No? Mga ganyan bang ano, no? Affirmations ang gagawin ninyo, no? Mali yung sige na nga, susubukan ko lang pero baka hindi mangyari, no? Huwag ganon. Mali yon. So ang tama is pakiramdam ko ay nasa akin na ang swerte, no? Nagpapasalamat ako ng aking ideal na trabaho or ideal girl ay patungan na sa akin. At nararamdaman ko ang saya at excitement na parang natanggap na ako, parang sinagot na ako, parang gano'n, no? Ganon ang dapat, no? Yan yung dapat believe and feel it, no? Maniwala at magkaroon ng positive na damdamin sa gusto nyong i-manifest, okay? So, ang number 3, yan yung action. Yan yung sa balak sa A, no? Yan, gumawa ng action. So, hindi akala nyo bigla na lang babagsak sa inyo yan. Hindi, no? Kailangan ng konting hard work. Huwag tayo maano sa ano na ibibigay ka. Hindi totoo yung blessing right away pupunta. Hindi, kailangan ma-prove mo sa universe na you deserve that, no? Ay, ayan din lang yung blessing. Eh, paano mo makukuha? Oo nga, nakakarinig kayo, nakakaano, ito may darating na blessing sa'yo. May work doon, may hard work doon na dapat yung tatandaan, no? We need to convince the universe. We need to convince ang ating spirit guide, no? At <clears throat> siyempre, alam ng Diyos kasi kung anong ano ang para sa atin. Pero inaantay kayong manghingi. And dapat din paniwala, worth ba na ipadala namin sa iyo yan, no? Parang worth ba na bigyan kita ng allowance, bigyan kita ng allotment, palugit, ganyan. Ngayon ang isipin ng mga spirit guide ninyo, ng inyong universe also, ng universe also. No, ibig sabihin, para ipadala yung gusto natin na mangyari kay God, no? At si God, bigla, pag umapprove na yan, ayan na sa inyo kaagad, no? So, pero kailangan din ng action, tatandaan ninyo. So, ako, Happy Angel Reading is sharing you, no? So, hindi sapat yung pag-iisip lang na kailangan mong gumawa ng mga hakbang na magtutulak sa'yo din na patungo dyan para sa layunin mo, no? So, ito yung tulay sa pagitan ng iyong naiisip at ang realidad, no? Ito yung halimbawa para mas maintindihan ninyo.
Halimbawa, ang layunin, no? Ang layunin, andiyan dyan yung mag-manifest ka ng ano, mag-manifest ka ng isang malusog na katawan, na healthy body, no? So, ang action mo, ang dapat mong i-action, mag-exercise ka, no? Mag-exercise ka araw-araw. Kung gusto mo ng sexy body, ang pinaka-goal mo is to have a sexy body. Mag-exercise ka, mag-gym ka, mag-dance-dance ka, no? Konting diet, no? At <clears throat> halimbawa, gusto mo kumain ng gusto mo maging healthy body, kumain ka ng masusustansyang pagkain at uminom ka ng maraming tubig, uminom ka ng vitamins, no? Ang mga aksyong iyon ay nagpapakita na seryoso ka sa iyong layunin, no? Because nga we need to convince the universe, we need to convince our spirit guide, our God na we deserve that, no? Parang gano'n, no? So, ang last natin is let go and trust. Ito yung bitawan at magtiwala. Once you say your intentions, no? Magtiwala ka na, mag-chillax-chillax ka na, no? Kumbaga, because why? You're trusting na ayan na eh, paparating na. So, i-let go nyo and let the universe handle the rest, no? You say your intentions already, gumawa ka na ng paraan, asahan mo yan. Saka palang darating ang blessing or saka palang darating yung gusto nyong i-manifest. So, kapag naset mo na yung intention mo, gumawa ka ng aksyon at nararamdaman mo na yung positivity, no? Kailangan mong bitawan ang sobrang pag-alala at magtiwala ka sa proseso at ang universe na ang tamang bagay sa'yo ay darating sa tamang oras, no? Because the universe is working for your highest good, no? So, ang pag-alinlangan ay haharang sa manifestation, sa gusto nating i-manifest, no? So, <clears throat> halimbawa, no? Kailangan ba tong mangyari yung parang nagdadalawang isip ka, no? So, bakit nga ang tagal? Baka hindi na talaga. Parang we are try to control it. Once we are controlling things, parang ano ka eh, nahihiwalay ka sa alignment, sa ano, sa path ng universe, sa plano ng universe. No, kapag yung pilit natin na hindi pa, parang kung hindi pa, hindi uukol, hindi bubukol, parang gano'n, no? Parang we are out, na-outsync tayo sa universe, no? So, hindi natin makokontrol ang bagay kasi ibibigay ng universe if you deserve it, if it's the right timing, no? Pero mapapabilis mo yan kung gagamitin mo ang manifestations ability mo, no? O yung sabihin natin na pwede nyo rin gamitin ng law of attractions, no? So, balik tayo dun, no? Sa sinabi kong pang-apat, ang pinaka-last is let go and trust. Ito yung bitawan at magtiwala, no? At yung maling Paraan is yung nagtatanong ka, question mark. Ibig sabihin, you're not believing it. Hindi ka nagtitiwala. Because you're questioning it eh. Sometimes, bakit ang tagal? Bakit hindi na talaga? Bakit hindi dumarating? No? Parang ganon. So, iwasan natin yan. If you wanted to manifest something, no? Wanted to prove something to the universe that you really want that, that you deserve that, no? So, ang tamang paraan, ibig sabihin, alam mo na kasing darating eh, di ba? Alam mong darating ang bagay na to sa tamang oras, no? So ngayon, patuloy kang mag-focus sa pagiging productive mo at masaya mo. I-continue mo lang na high frequency ka, na you're very positive, na andyan dyan na darating, na parang hinahantay mo siya, no? Yung kumbaga, you trust na darating, no? Basta mag-focus ka lang at maging productive ka at maging masaya ka with a high energy, kasi energy ang importante, no? So, dahil nagtitiwala ka, nilet go mo, no? Let the universe handle the rest, no? So, siya, parang gano'n ang dapat nyong isipin. So, sabihin natin, paano ba mag-manifest ng isang simpleng bagay? Okay? So, halimbawa, gusto mo makatanggap ng isang tawag muna sa isang mahal sa buhay. If you wanted to call them, may video po ako niyan ha, na how to call the persons that you want. Parang gano'n, yung yata, na, yun yatang na-upload ko. So, kung gusto mo makatanggap ng isang tawag mula sa mahal mo sa buhay, ang number one na hakbang, tuturuan ko kayo ha. Isipin ng malinaw kung sino ang tatawag sa anong oras. At anong oras, I'm sorry. Isipin mo na malinaw kung sino ang tatawag sa'yo at anong oras. Ano man na rin specific time. Kasi nga, ang sabi ko kanina, kailangan klaro, no? Yung number one step na si Balak, no? Kailangan klaro. Ayan yung and then pagkatapos niyan, yung number two step, pakiramdaman mo ang tuwa na nakausap mo na siya, no? Kumbaga, ang gagawin mo lang is magpadala ka ng masayang energy. Na ano bang feeling na tumawag na siya, nag-usap na kayo. Yan, gano'n ang feel mo, no? So, ang pangatlong hakbang, gumawa ng simpleng aksyon tulad ng pag-message sa kanya o pagtingin sa phone mo. Tingin-tingin ka lang. Ayan, kunyari hawak mo na, tumatawag na siya, no? So, ayan yung aksyon na simpleng bagay na gagawin nyo kung gusto nyo may tumawag sa inyo. Tumawag sa inyo yung mahal mo sa buhay, no? At huwag ka na, number 4, huwag kang mag-alala kung tatawag ba talaga siya. Huwag mong ku-questionin, no? O bitawan mo ng intention mo na magtiwala ka. Okay, basta tatawag siyang ganitong oras, no? Parang gano'n lang. Then leave it, no? So, tandaan, ang manifestation ay isang lifestyle, no? Hindi lang isang beses na gawain.
Ito ay patuloy na pag-a-align ng iyong isip, damdamin at aksyon, no? Yun yung pangarap. Kung araw-araw ka magmamanifest, araw-araw ka mag-affirmations actually, no? It's something to do din connection sa ating brain yan, eh, no? So sometimes, ang experience natin is nasa utak natin, eh. Kasi masyado ang utak natin actually, maraming nasasagap, no? Hindi tayo nagiging choosy sa ipapasok sa utak natin. No, kumbaga kung ano-ano na pumapasok lahat ng sa space nyo, no? Andiyan yung mga away, andiyan yung bate, ayan yung nagmamahalan, complete lahat. So ang nangyayari, kung bakit ka sometimes na bad trip ang iyong araw na yan, no? Why? Kasi yan yung nasanay na nakikita ng yan yung ano, kumbaga, yan yung napipick up ng brain mo, eh, no? Hindi mo pinipilter, no? Paradigm. So bakit, para hindi ka bad trip sa araw na yon, ang gawin mo, syempre, try to go and find some peace, no? Na lugar na walang ingay, na magiging positive ka, no? So asahan mo, pag nasanay ang brain mo na everyday na nasa peace and harmony ka, you're also in a very positive ka lang, asahan mo ang araw mo magbabago, ang frequency mo magbabago, no? Pati yung actually, pati yung kausap mo, siya pa rin tao na yun, pero nakita mo iba na yung level niya. Parang nag-upgrade ka, no? Parang ganun po, no? So, try to actually, try kayong mag-affirm ng positive, try to do some positive. Parang ano rin po yan, ganito, no? Isa pang example. Para po yung ano, kasi ang brain natin, yan yung nararanasan natin. Yun yung brain natin, nagpa-process yan kung ano ang i-experience natin sa araw na yon, no? Yung nangyayari sa ating everyday, yan yung collective natin, collected from the outer world na sometimes hindi nasasala kasi we are all accepting yung pumapasok sa brain natin. Yung lahat na naririnig, lahat na naaamoy, lahat ng nakikita, no, na ipapasok sa brain yan, no? Parang magiging paradigm yan. So, yan yung may experience natin that time, no? Kung panay away sa kapitbahay, panay away naririnig mo, no? So, panay away, na-attract mo rin ang energy na yan, no? Parang ganon. So, parang ano to lang, ganito lang eh. Parang, kung ano, halimbawa, kung ano yung may pot ka, di ba? Kung ano yung sa pot na yan, syempre, parang gusto mo maging malusog, no? Gusto mo maging maganda ang punla. So, anong gagawin mo? No? So, syempre, magandang lupa ang ilalagay mo dyan, magandang buto. So, para madiligan, para lumago ang plant na yan, no? Syempre, lalagyan mo ng mga fertilizer, ibibilad mo sa araw, no? Para makasanggap ng nutrients, no? Parang ang utak din ganito po, eh, no? Syempre, kung ito, halimbawa, ang utak natin is sabihin natin isang paso, no? So, It's either na lalagyan mo ng magandang punla. It's either na sa utak natin, lalagyan mo ng mga positive thoughts, na mga pagmamahal, no? So, syempre, ganyan din ang yan, ganyan ang bubunga, ganyan ang may experience mo, ganyan ang lalabas, no? Kapag panay positive ang nilagay mo sa utak mo, positive ang magiging experience mo sa araw na yan, no? So, try nyo, sanayin nyo everyday. Sometimes, i-remind nyo yung sarili nyo na today, hindi ako manlalait. Today, hindi ako mag-i-snob, no? Kumbaga, gawa kayo ng journal. Yun sa tingin nyong today, hindi ako magmumura, no? Ilagay nyo, sulat nyo lang yan araw-araw. At pansinin nyo sarili nyo or ask your friend na pansinin, uy, nagmura ka na naman, no? I-remind ka hanggang sa masanay ka na mawala na yung energy na yan, no? Yung pagmumura, yung pag-ano, yung pagsusungit, no? So, parang ganun lang po, no? Okay, ayan, sana nakakuha kayo ng konting aral sa atin, no? Sa ating pinag-usapan. So, thank you so much po sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa po nagsusubscribe, no? At sana po i-share po natin ang ating video and patuloy niyo pong suportahan Happy Angel Reading. Ayan, thank you and God bless you all. <clears throat>